Hello mga kasis, mga kaluds, kamusta na po kayo? Yan vlog ko for today. Naglalakad ako sa kalyeng maaliwalas <laughs> ang panahon. Ayan, papunta po kasi ako ngayon sa school ng aking apo. Susunduin ko na po siya. Kanina po kasi ang pasok niya ay five forty-five A M at ang uwian niya naman ay eleven twenty. Maganda po talaga ang panahon ngayon, napaka maaliwalas. Hindi po siya ganun kainit, gawa na mahangin siya. At nakakatuwa din kasi nasanay na ako, nagiging way na rin ng exercise ko yung paghahatid ko sa aking apo sa araw-araw. At isa pa, yan din talaga yung ginagawa ni nanay, ang maglakad sa kalye araw-araw. Gawa ako po ay naghahatid ng aking mga paninda sa aking mga suki. Yan. Kaya exercise na rin po. Ayan, pagmasdan niyo po, di ba? Napakaaliwalas ng panahon. Ayan, medyo malapit na rin po ako dyan sa school ng aking apo. At ayan na nga po, yun, sa dulo po na yan yung pinaka main gate nila. Sa likod po kami dumadaan, gawa na uh, grade one na po yung aking apo. Kaya yung gate niya ay ayan po, sa likod na. So, bye na sa inyong lahat mga kasis, mga lods. God bless everyone.